Baka bukas naman po ay magandang panahon magamit natin to. Kasi last week, hindi po natin nagamit. Ayan, oh. Kita niyo po yung mga ngawla-ngawla. Magkakaroon ng pintuan sa kusina. Tapos yung uh, soup kasi gusto nilang ilabas dahil waiter na ang magsasandok ng soup. Ayan ay sa magandang buhay mga ka-farmer, napakalakas ng hangin. Ayan. Today is uh, ano na naman, preparation na naman tayo. Kahapon, ang daming nangyari. Nadisgrasya yung ating video. So, kaya siguro makikita nyo may parang may nangyaring uh, lapse uh, hindi na kita. Kaya po doon sa ating kabilang channel uh, ginawa. So ayan, meron tayong dalawang order ngayon lechon. Kaya lang ay panghapon pa yung isa. Tapos ayan po ang sitwasyon ngayon. Mahangin, maraming dahon nalalaglag. Tingnan nyo naman mga ka-farmer. Yan, pasensya na po tayo pero lilinisin natin to. Baka bukas naman po ay magandang panahon magamit natin to. Kasi last week hindi po natin nagamit ito gawa ng talagang malakas po yung ulan. Pero awa ng Diyos, blessing pa rin. Uh, busy pa rin tayo. So ngayon marami naman pong nakalista at uh, yan, kailangan linisin at uh, siguro kailangan akyatin din yung mga kailangan akyatin ng mga sanga at maputol. Di ko lang alam kung naputol na ba. Mukhang pinutol na rin naman ata. Ay, hindi pa. Ayun oh, dalawang malaki. Tatlo. Tatlo, tatlo na sanga ang naanditong delikado. Ayan. Kailangan mai-habilin yan. Tapos bukas, ang lechon nating i-chop ay galing lahat kay Ka-Farmer Anthony. Dahil ang lalaki po ng baboy na, naglakihan na. So sabi ko sa kanya, sige, yun na lang po ang kukunin kong pang-chop kasi para mailabas niya rin. Yan oh. Kaya lang marami pa rin po tayong ngaula. Buong Arayat po is infested by ano, langaw na sinisisi sa pinya. Na ako one hundred percent hindi po galing sa pinya yan. Talagang uh, ano po siya, poultry. Pero ayan, pinasara na yun dito. At uh, kaya lang marami pa daw. <laughs> Hindi ko alam kung doon nga nanggagaling. Pero titingnan natin kung mayroon bang twenty-five kilos si Tatay Feli. Meron. Langanin ah. So, ayan. Tabatchoy oh. Pakainin lang natin ang pakainin. Ito po yung mga pang-chop natin na lalaki oh. Ayan oh. Kita niyo po yung mga ngawla-ngawla na yan. Ay nako.
one, two. Ilan ba to? Sampu? Oo, nakapasok na dito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Bakit naging dose? Sampu lang alam ko ang dala-dala ni Kafarmer Anthony. Ayan. Makukuha may mga forty-five kilos daw dito, sabi niya. Malalaki. So, ayan, meron tayo alas sais na isa. Mamaya pa yung isa, dineliver na ni Romel. nine o'clock. Hindi po alam kung saan. Sana maganda-ganda ng panahon bukas. Ang lakas ng ano ah. Hangin. Tauhin kaya tayo bukas sa ganitong panahon. Parang ano, stormy place. <laughs> Ayan. So, ipupush pa rin po natin yung kusina. Kasi yung kusina hindi naman, tingin ko hindi naman po gagastos ng uh, malaki. Kasi naandyan naman na lahat yung ililipat namin, yung mga tables namin, yung, yung lababo na andyan na. So, ililipat na lang naman po ng place na mas maluwag. Tapos kung magdadagdag man tayo, mga patungan na lang para makakilos ng mas maganda-ganda. Uh, at the same time, hindi ko lang alam kung magtitibag pa kami. Pero malamang magtitibag at magtitibag. Yung division sa loob, wala na tayong problema. May plano na si Papa yan. I, uh, ano na lang yon, i ilalagyan na lang po ng division yan. Hindi na po aasintahan. Oh. Wow. Wala kang pasok si Ma? Na? Wala kang pasok si Ma. Ayan. So ito, malaki to eh. Ito mawawala. Dito, yung karton doon na po sa loob yan. Ito, so ang laki na ng, ang laki ng kitchen natin, ano? So yung pwesto ng order uh, place, di ko po alam kung paano nila didiskartehan. Mukhang magtitibag tayo. Mukhang magtitibag po tayo.
Ah, lalagyan na lang siguro ng harang din. Kasi naka-screen na to. Sayang naman yung screen. Di ba? Sayang po yung screen at naka-screen na. Di ko lang alam kung pwede naman tayong mag, uh, ano na lang. Di naman pwedeng open na open dahil uh, yung hangin. Mahirap magluto po nung yung masyadong mahangin, ano? At baka <laughs> ma- mahilawan tayo. So, ayan yung ating dami namang tirang tiles. Mga pina-order na ano, mali-mali din ano. Dami palang tirang tiles dito. Whatever. Ayan. So, ito, luwag ng ating kusina. Laki. Malaki talaga ang kusina na to, mga farmer. Kung matutuloy po ito at uh, ito lang dito, ang laki. Ah, parang uh, one, two, three, four, five, twenty-five square meters. Ay, hindi lang. Kung six, mga thirty. thirty square meters din. Kung, kung isasara natin to, tapos dito na tayo. Kasi kung, kung o-open ito, dito na ang magiging, uh, magiging mabubuhay po ito. O-open natin to. Kasi kung magkakaroon ng malaking kubo dito, so dito na ang uh, ano, iba na itsura nito. Pag may malaking kubo na dyan, so nandito na tayo. Ang magiging ano na lang, pag-iisipan ng maigi pala, sabi ni Bebe, yung magkakaroon ng pintuan sa kusina. Tapos yung uh, soup kasi gusto nilang ilabas dahil waiter na ang magsasandok ng soup. Para hindi na masyadong stress yung mga nagluluto. 'Di ba? Tapos yung pagcha-chop ng lechon, syempre nasa loob, ikukulong natin yan para walang uh, langaw na ano, 'di ba? Minimize talaga yung langaw din. Ah, uh, ayun. Tapos yung space para doon sa pick up ng uh, labasan ng ano, yun na lang po ang mga pag-iisipan. Si Bebe na ang mag-iisip ng. Pero syempre, tulong-tulong kami kasi gusto ko ding i-involve yung mga boys kasi napaka-importante nun dahil sila din ang magtatrabaho. So, alam nila kung ano yung kailangan. Kuya, kailangan natin yun dito, patungan ng ganito, patungan ng ganyan. So, kailangan natin marinig din yung boses nila. At the same time, syempre, ayun, magkakaroon ng final ano pagka Oh, so dito maluwag naman, ano. Lalagay natin yung uh, divider nila doon, yung cabinet nila dito. So baka magtibag tayo. Ito, meron bang posting tatamaan? Ito, poste. Titibag tayo. Open na ito. Okay naman. Kung open natin ito, 'di ba? Diretso na sa, oo, magiging maganda kasi naandyan na yung kainan din. Pag ganun na naman ang mangyayari. Diretso na po yan. Oh. Tapos, meron pa rin tayo doon. Meron tayong back door dito. At meron pa rin naman tayo dyan. Baka ito, ayusin natin. At uh, putulin natin yan. Ano na to? Uh, sisementohin natin. Hindi ko alam kung paano natin gagawin. Bagay ito, lilinisin lang naman para hindi magbagsakan yung ano, tubig pag umuulan, ano. So, ayan. Yan po yung ating uh, kailangan pag-isipan pagka tumawid na tayo dito. Sina Junjun pa naman, busy din dahil ano eh, may gagawin din po sa kabilang kumpanya yan. Kumpanya ni Ann. <laughs> May magtatrases ata sila. So, ayan. <clears throat> Ako, ating uh, Ford Ranger pala, hindi pa naaayos. Sabi ko kay Dexter, dalhin niya na dun at mapaayos. Parking is okay. Mukhang uh, solve naman natin yung problema. Ayan oh, ito po yung nakaraan na nagputik. Nakakahiya naman sa mga guest natin. Pero grabe naman po kasi talaga yung ulan. Talagang uh, ano eh. So, pagpasensyahan niyo na po, ginagawa natin ng paraan. Oh. Tapos ito, yung dito, nagputik din po yan. Pero linagyan na po ng graba. Kita nyo, ah, graba buhangin. Para iwas putik na din. Ay, maglilinis mamaya. Maglilinis mamaya. Tapos, silipin natin yung fish pond pala, mga farmer. Gusto kong i-share sa inyo. Lumalim na. Ngayon, ah, ipag-usap na ako sa mga tropa natin. Kukuhanan ng uh, similya. Ito mamaya papawalis natin to. Nilalangaw yung mga ano. Tapos mag-i-spray tayo ng ano, pamatay langaw. Iipunin na lang siguro dito yung mga buto. Ang dami. Wala naman pong napapakinabangan sa bunga nito. Walang napapakinabangan. Kaya nga meron na tayong tinanim na successor. Ayun na oh. Pa ano na siya, pa <laughs> may taning na kumbaga.
Oh. Uh. Ayan. Tignan natin si... Ang dami pong lilinisin. Ayan, preparasyon na tayo. At ayan. Kailangan na natin mag-prepare. Kasi kailangan, hindi po, sabi nga ni Bebe, si Kongkong, wag na daw muna. Pag sabi ko, Bebe, hindi kayang bukas lilinisin yon. Ngayon, kailangan linisin. Kasi talagang napaka kalat talaga. Ayan, no. Hindi yan makukuha sa ano. Kawawa naman. Kailangan talaga ngayon maglinis. Oh. Tapos yung ibon pa. Nako. Nako. Ano to? Kambing? Nako. Meron na naman pugad. Oh. Kailangan matanggal yan. Ay, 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 ay. Mahirap talaga pag open, ano. Ganda pa naman ito. Talaga. Galing ng ating kubo. Nakakatuwa. Kong! Yung, yung alaga mong ibon, may pugad na naman. Tapos yung mga duhat, linisin natin doon sa may ano, yung mga nalaglag na ano, ne. Walisin mo tapos itabi mo sa yung mga bunga, lalangaw. Oo. Hindi pwedeng hindi walisan to. Ang dami, no? Ayan, no. Nag-ano na. Magkakatay pa lang ba? Magkakatay pa lang kayo? Meron naman, yung medyo malaki, twenty-five, ha? Kasi yung dalawa dyan, pasok natin sa twenty yung ano. Kahit medyo sumobra, okay lang. Oh. Si Tatay Peli naman, mayroon tatlo eh. Kaya malakas ang loob ko. Kailangan natin magwalis. Ah, pabili nga ako ng ano. Si Tatay Peli kasi daw, ang ginagawa nila para iwas langaw, diesel. Ini-spray daw po nila sa, kunyari dito, ganyan, mga sa lupa. Yung langaw, natataboy sa mga wall. Pwede nating i-ano dyan, sa flooring nung ano, kaya lang mag-aangamoy diesel tayo. Pero kung wala namang langaw, edi mas maganda. Kasi hanggang ngayon po meron pa rin. Tayo nag-aantay sa pagsara ng ano dyan kung talagang dyan galing. Kasi ako po'y hindi naniniwala na yan ay sa pinya. Dahil sa experience po namin dito, di ba katabi namin yung poultry? Pagka may katabi po kayong poultry at maraming langaw, madidistinguish nyo na yung characteristics ng langaw na galing sa poultry at yung housefly lang na wild, kumbaga. Kumbaga sa baboy, may wild tsaka yung domesticated. Yung uh, sa poultry galing, makakapal ang mukha nun. Yun po eh, minsan dadapo sa mukha mo. Minsan nga, dadapo sa tenga mo, gustong pumasok sa loob ng buho. Alam mo yun, yung mga ganon, matindi, matindi, makapal po ang mukha. Tsaka itinataboy mo na hindi ganon ka ilap. Yun po yung kaibahan nun. Tsaka talagang swarming ang dating, marami talaga. Pero kung housefly na ordinary, hindi po ganon karami ang ano. So yun po ang na-experience namin. Buong Arayat yan, buong Arayat. Bumili nga ako ng gamot kanina doon sa clinic ni Doc. Naku, sabi niya, sabi ng secretary. Yung pandikit ko, sabi niya, pag naglagay, <laughs> mabenta pandikit. Pag naglagay daw siya, eh, punong-puno daw. Isipin niyo yan. So, ayun, antay-antay lang po tayo at pasensya na uli. Ako naman eh, sabi ni Bebe, ah, uh, huwag ko na daw ganong banggitin. Sabi ko, Bebe, sa perwisyo na ginagawa nila, kailangan natin magpaliwanag sa mga customer kasi kagaya nung Sunday, talagang minsan na, may nakita ko, naiirita na talaga ako, nahiya kasi ako ginagawa ko ng paraan talaga. Dami ko na ng mga sticker na binili, lason, pang-spray. So, kaya lang, hanggang dyan na lang ang magagawa talaga eh, di ba? So, maiba tayo. Daming lilinisin. Pero ang lilim, oh. Ganda ng lilim ngayon. Dami-dami po ang lilinisin ni Kongkong. Gwawalis siya. Oh. Tapos yung ano pala, ay pang-spray pa ba ako dito? Luluto na si Rizal lahat ng sabaw ah. Yan. So, ayan po. Di na ako nakababa ah sa ating pond. Pero, ayan, baba tayo. <laughs> Nag-spray kasi ako dito ng mga... Effective naman po yung yellow na bottle na yon na pinakikita sa Facebook, pang spray mo sa mga langaw. Effective siya. So, ayun, yung mga ano, patay na. Yung mga, ayun oh, tingnan nyo, nag uh, hilong-hilo na oh. Oh, spray ako. Gamitan ko ng mga kalahating uh, bote. Depende sa hangin, papunta dito. Ayan. So, dito ako nag, nag-umpisa. So, yun, bawas na yung ingay oh. Wala na. <laughs> Wala na yung mga wow, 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 wow. Ay. Ito pala, kailangan din natin bawasan na to. Maluto na yung mga yan. Ating, uh, marami namang itlog, di lang nakukuha.
Kita ko lang po sa inyo yung ating uh, tubig. Napakalalim na. May duckweed pa. May duckweed na yan. Kaya pag naglagay tayo ng tilapia, kaya lang tilapia, kakain ng duckweed. Pag nag two fingers na yan, malakas na po yan. Ah, bakal oh. Dito na lang tayo. Kita ko lang. Ayun oh. Kita niyo yung green na yan. That is duckweed. So, napakaganda ng maglagay ng similya ngayon. Ganyan kalalim. Kasi meron silang taguan dyan. May sanctuary sila. Hayaan lang natin sila. May pagka, may natural food na yan mga yan. Hmm. So, konting dagdag pa. At yan naman eh, ulan na ang magdadagdag niyan. Hindi na tayo maglason siguro. Hayaan na lang natin. Wala naman ako nakikitang dalag. Yung pagong medyo ano ng konti, pero hayaan na natin yan. So ayun, ang nakakatakot lang talaga dyan, dalag. Dalag po ay malakas din yan kumain ng similya. So ayun, hanggang dito na lang po at uh, maraming salamat at magandang buhay.